Sa isang liblib at payapang lugar dito sa bayan ng Guimba ay may nagkukubling makatindig balahibong kwentong bihira lamang marinig ng ating mga tainga at mahirap paniwalaan ng ating isip. Ako si Rica Pie D. Alejo at sabay-sabay nating tuklasin ang nakakakilabot na kwentong aswang dito sa Barangay Sinulatan.
Sa ibinahagi ni Michael Charleston Chua o mas kilala bilang Xiao Chua, ipinahayag niyang bago pa man dumating ang mga Espanyol, mayroon nang naging kwentong bayan sa Capiz tungkol sa mga ito. Bukod sa Capiz, ipinaniniwalaang ding naghari ang mga aswang sa isla ng Panay na nakahango sa dalawang dakilang baha na sina Agurang, ang mabuting kaluluwa, at Aswang, ang masamang kaluluwa na nakapapatay ng isang tao. Dagdag pa rito, sa pinatungkulan din ng mga Espanyol na ang mga aswang ay mga babaylan dahil nais nilang palitan ang kanilang pamumuno sa Pilipinas. Kung kaya't gumawa ng iba't ibang kwento ang mga prayle katulad ni Juan de Plasencia na nagsasabing ang mga aswang ay nakikitang lumilipad, pumapatay ng mga tao at kinakain ang kanilang mga laman.
At dito sa barangay na ito ay naging mainit-init ang usapan noong buwan ng Pebrero dalawang libo't dalawampu't apat ang di umano'y mga aswang na sumasalakay sa pagkagat ng dilim at ang kanilang pangunahing punteriya ay ang mga alagang manok at bibe.
Batay sa ilang mga residente dito ay tanging ang puso at laman loob lamang ng kanilang alagang manok at bibe ang kinukuha. Malinis din ang ginagawang pagsalakay sa kanilang mga alaga ni kahit ang mga aso ay tila nagiging umid.
Pagising namin isang umaga, meron kaming nakita sa kapitbahay namin na yung manok niya, kumbaga pinatay, kaya lang ang ginawa, yun lang sa may tapat ng puso, puso niya ang kinuha. Gabi, ganun ang nangyari, mas malala. Yung pinsan ko, halos lahat ng bibi niya, talagang winakwak. Tapos pinag-iipon-ipon sa isang lugar.
Mayroon ding mga naging haka-haka na ang mga aswang na ito ay nag-aanyong tao tuwing umaga at sila'y nagbabalatkayo sa pagsapit ng gabi. At kung minsan ay namamataan sila ng ilang mga residente na nag-aanyong malaking aso na may pulang mga mata, isang pusa na pula rin ang mga mata, at malaking ibon. Dahil sa kaba at pangambang dulot ng misteryong ito, ang ilan sa mga residente ay hirap ng matulog sa gabi. Samantalang ang ilan ay ginagawang sandata ang paglalagay ng bawang sa kani-kanilang mga bintana, pintuan ng kanilang bahay at kulungan upang mapanatag ang kanilang loob at makatulog ng payapa.
Sa kabila ng takot at pangambang gumagambala sa kanilang puso't isipan, ang ilan sa mga residente dito ay pilit na pinagbubulaanan ang mitolohiya tungkol sa mga aswang.
At batay sa naging pahayag ng ilang mga residenteng piniling hindi magpakuha ng anumang video, ay maaaring ang may kagagawan nito ay hindi mga aswang kundi isang mga hayop lamang.
Hindi po totoo yun sinasabi po nilang aswang dito sa amin kasi hindi naman po nila, wala pong nagpapatunay. Ang alam ko po ay hayop na gala na kumakain po ng mga mga ha, mga manok at mga bibi, ganyan po. Pumapasok po sila sa kulungan po ng mga hayop namin. At di po nila nakita, di po po nila nahanap yung aso daw po yun. Yung, ha, yung aso dami nila, malaki daw siya, ang aso. Yun daw po yung pumapasok sa mga kulungan. At kinakain po yung mga bibi, manok.
Ay mga chismis sa Barangay Sinulatan na yung usap-usapan noon na kasi maraming hayop na kinabukasan, maraming namamatay. At ang haka-haka naman nila noon, aswang ang may kagagawan kasi isang isang kagat lang sa isang katawan niya. Malaunan na kuwan naman nung nag-duty kami tuwing gabi hanggang sa madaling araw, ang nakuan naman namin ay isang asong malaki. Magmula nung kuwan na yon, ang paniniwala na aso ng may kagagawan.
Ang kwento tungkol sa mga aswang ay hindi tiyak at sigurado, at ito ay maituturing pa rin bilang isang malaking palaisipan sa ating mga Pilipino.